Paano magpalit ng bushing mga ka-repairman? Ito po yung bagong bushing, ipapalit po natin dyan. Ayan, panoorin nyo po ito kung paano. Ngayon mga ka-repairman, sa mga ganitong issue na may bakal dito, sa may lock po ito eh, sa may screen niya. Kapag po kasi ganyan, uh, gumagalaw-galaw siya. Oh. Maganda kung meron kayong uh, butas na ganito sa lamesa ninyo. Ayan, galing no? Ayan. So para matibay po siya, hindi po siya gumagalaw-galaw. Ngayon, unang step. Ito po, ma ma madaling paraan po ito para hindi kayo mahirapan sa pagpalit ng bushing. Ayan. Papakita ko muna yung bushing na stock po ito. Ayan, stock pa oh. Hindi pa napapalitan. Talagang makinis pa siya. Ayan. Long nose po, tanggalin po natin yung bushing na sira. Ayan, kapag tanggal na po yan, ayan, pwede natin iangat yung lock niya. Ayan, ganoon lang po kadali mga ka-repairman. Ayan, tapos, ayun, lagyan na po langis dito. Langis, bago po lagay yung lock. Lagyan ng maraming langis. Ito po yung bushing na sira. Oh. Ayan, nasi, nas, nasisira po yung bushing kapag overuse po yung electric fan. Kapag matagal ginagamit, walang patayan, maghapon. Kaya mas maganda po kung meron pong pahinga ang electric fan po ninyo para hindi po umiinit yung shafting at yung bushing kasi po bakal lang yan. So yun, no? Ito po yung luma, ito po yung bago. Ayan, sa paglagay po, ayun, diretso lang natin. Tapos, ito po yung lock niya, ilalagay po natin. Ayan, kung paano po kinalas, ganoon din po ibabalik. Ayan, gumamit tayo ng flat screw, yung medyo malapad-lapad, no? Ayan, tapos, diin lang po natin. Ayan, tapos kabila. Ayan, paligid lang po sa gilid-gilid. Ayan, nakalagay na po siya. Oh. Ayan, tapos gitna po natin. Yun, tapos na. Ganyan lang po paglagay, pagpalit po ng bushing. Ayan, napakadali po. Hindi niyo po kailangan magmadali. Hindi niyo po kailangan na mahirapan dahil yun po. Sundan niyo po yung video kung ano po yung ginawa natin. Kung ano po yung bushing na sira, ito po, ganoon din po yung ipapalit. Kasi meron po kasi yung bushing na meron po siyang medyo mahaba ng konti. May parang uh, tawag doon, may lambi-lambi, no? Or sa Kapampangan po yun, sa parang mahaba ng konti. So ayun po, kung ano po yung bushing na pinalit, uh, pin, pin, pinalit, ganoon din po ang ilalagay ninyo. Ayan, para mag, mag, mag-match po sa kanyang spacer ng shafting. Ayan mga ka-repairman, pag-share din, pag-share din po ang video para malaman din ng iba. Thank you po.